Natin ng Wonder Lube kung totoo bang walang usok na lalabas. Try natin yung review ito, Wonder Lube. Ito, original. Meron siyang Q R code. Try natin guys kung totoo ba yung sabi nila. Oh. Ay, yung kutsilyo doon. Ah, kutsilyo. Good morning guys. Lalagyan natin ito ng ano, Wonder Lube. Kung effective guys, mawala ba yung usok. Yung four by four na multicab ito siya. Wonder Lube. Kasi medyo may usok to ng konti pag nirelevotion. Guys, manood kayo guys kung effective ba guys. Ito, pag ganyan dyan, pahanan mo. Okay na dyan? Oo, matulog na ako. Galing mabaho, gago. May lumabas pa na usok? Ha? Natin ng Wonder Lube kung totoo bang walang usok na lalabas. Try natin yung review ito, Wonder Lube. Ito, original. Meron siyang Q R code. Try natin guys kung totoo ba yung sabi nila. Oh. Ay, yung kutsilyo doon. Ah, kutsilyo. Guys, iubos natin no, sa isang makina. Tapos, antayin natin mga two, ano, ano ba, ilang minuto ba yun bago paandarin. Bubuksan ko na. Tapos no, imbis kay konti lang yung usok bigla. Biglang lumala. Kiki pala yung nabili. <laughs> Saklap na buhay. Guys. Tatakpan na natin siya guys. Ay, isalang na natin yung Wonder Lube.
Tingnan natin ilang minuto. Patay mo muna. Ay, bukas mo to ano, instruction. Ito siya guys, instruction. No? Kaya na lang magbasa. Ayan, ito siya. Kahit pala ito walang langis, kaya niya ano. Hindi siya mag-overheat kahit walang langis. Ayan, guys. Ah, pag kotse para is two fifty milliliters lang ilagay. Ayan. Recap the cylinder head, then start the engine and idle it for three minutes. Ah, three minutes bago natin i-revolution. Start muna natin. Tingnan mo kung three minutes na ba. Lagyan na namin Wonder Lube. Antayin na natin mga isang minuto bago natin i-revolution. O bain muna natin guys. Ah, kahit mga tatlong minuto ulit. Saka natin i-start kung okay ba talaga si Wonder Lube. Ito yung helper ko guys. Ito guys. Hawak-hawak niya yung Wonder Lube. Tayo natin kung totoo ba yung mga review. Guys. Start na guys. Tingnan natin guys. Okay, revolution. Okay, isa pa, okay. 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 Yun, pawala na. Okay. Okay. Pawala na siya. Okay. Huwag ganong diin masyado, masira yung makina, sakto-sakto lang. Okay. Yan, nawala na. Sige. Sige. Yan guys, nawala na yung usok. Sige pa.
Okay, ganyan lang. <laughs> Okay, mapirsa yung piston ring yan. Okay, isa pa. Okay. Ganun mo. Okay. Okay, isang diin pa. Guys, medyo nawala-wala na guys. Tahimik na yung tunog ng makina. Itakas sa ito, Jer. Ano siya? Oh, malakas oh. Ulo. Ito na, ubos.